Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel for today's video. Andito ako guys sa Biho Lake Park dito sa Neho. At ako ay mag... <laughs> Ayan, na ngayon pa naman na-schedule yung vlog ko dito. Pero maulan guys. Ayan o, nakikita nyo ba yan? Maulan siya. Hindi naman siya malakas pero maliliit ang patak. At eto nga, oh, malamig. Ayan, ang inday. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito guys. Itutour ko kayo dito. Panoorin niyo po ang aking video. Sana mag-enjoy kayo. Ayan, ang panahon guys. Maulan. Merry Christmas nga pala sa lahat. Isang tulog na lang guys. Christmas na. Ayan, ayan, ayan. Igagala ko dito kayo sa Biho Lake kahit maulan. Ayan, mag-aambon-ambon lang siya. Wag lang sana lumakas yung ulan para matapos ko ang aking vlog. Pupunta tayo dun sa White Bridge na yon, yung natatanaw nyo guys. Ayan, iikot ko kayo dun. Ayan. Sana ipagbigyan tayo ng panahon, hindi lumakas yung ulan. Okay na lang yung ganito. May payong naman akong dala, kaso malakas yung hangin. Kaya hindi ko na lang siya binuka guys. Ay, grabe, lumalakas. <laughs> Lumalakas ang ulan. Ang timing naman yung aking pagbablog. Ngayon ko pa naisipan. Akala ko kasi sa loob ng bahay walang ulan. Paglabas ko guys, ayun, maambon pala. Bali, marami naman ditong mga puno, kaya ano lang. Ah, sandali lang. So, ayan guys. Magpapayong ako kasi nga lumalakas yung ulan. Ay, hindi pwede hindi ko pa yung ano, babasa yung aking cellphone. Ayan guys, oh. Ang ganda dito sa gabi dito, maganda kasi ano siya, maraming ilaw at diyan ang mga kainan guys dyan. Oh, sana wag lumakas ang hangin ng aking payong.
Makisama ka naman, ulan. Huwag kang lalakas. Ayan o, nakikita niyo guys. Nakikita niyo yung bridge na yon, doon tayo pupunta. Uy! Ayun na, nasira na ang payong ko. Walang tao ngayong masyado kasi nga naulan. Kukunti yung mga nag-i-exercise dito guys. Ano naman, huwag lumakas yung hangin kasi yung payong ko'y masisira. Ayan, kahit paano may mga nag-i-exercise pa rin, naglalakad-lakad dito at may mga dalang payong. Yung aking nadalang payong medyo mahuna na siya. Mukhang bibigay pag lumakas yung hangin. Ayan guys, oh. Ang ganda ng mga bundok, oh. <laughs> Maano siya, may may pag, ayun oh. Puro pag guys. Kasi nga maulan. Sobrang malamig ngayon, sobra ano, sixteen degree. Ayan yung lake oh. Maraming ano dyan guys, maraming isda. Ayan. Maraming fish. Mga puno, ayan, maraming mga puno, oh. Ito naman highway siya, oh. Highway. Oh. Ang payong ko talaga bumibigay eh.
Eto, maganda dito magtambay, oh. Ayun, isa pa, kainan din yan guys. Ayan. Masarap din ang pag, uh, pagkain dyan. Ayan. Ay! Bumibigay ng aking payong. Ayan. O, di ba? Ang ganda, oh. Ganda, guys. Daming kalapati, oh. Ayan, lumalakas ang ulan. Ang daming kalapati. Ayan, ito yung Biho Lake Park. Ito yung Biho Park, guys. Ayan. Biho Park. Ang daming kalapati. Ay, huwag nating istorbohin kasi <laughs> natutulog sila, oh. Natutulog sila. Hello, kamusta kayo? Giniginaw kayo, no? Oh, babait nila, oh. Di sila lumilipad, oh. Oh, di ba? Ang babait nila.
Lakas ng ulan guys. Lumalakas ng ulan. Ikot na tayo. Andito na tayo sa White Bridge. Ayan guys. Ito na yung White Bridge. Grabe oh. Medyo malak <laughs> nabasa yung aking cellphone. Ayan. Nandito na tayo sa bridge. Ayan guys. Malamig. Grabe. Very cold. Ayun, may mga nag-akyat sa bundok oh. Ang ganda dito guys oh. Ayan. Ayan guys. Nakita nyo ba yan? Oh. Ayan, nandito na ako ngayon sa White Bridge. Oh. Guys. Ito yung ano guys oh. Ito yung kung tawagin ay ano. Meron ditong fountain eh. Kaso wala lang siya ngayon kasi nga maulan. Wala akong nakitang fountain ngayon guys. Yung sa langit. Mula sa langit yung fountain. <laughs> Ang lamig! Oh my God. Grabe lamig.
一点快一点几。是啊，所以我们来都走三圈啊。
Ayan, ang ganda ng tanawin. Ang ganda ng view. Guys.
Ayan, paikot na ako guys. Malapit na ako dun sa dulo. Ano, daming halaman, no. Gumamela. Ay, cute ng gumamela. Gumamela. Ayan guys. Pag may mag-hiking ka, ayan oh. Ito siya. Ito yung hagdan no, diyan paakyat. Ayan, naakyat ko na yan eh. <laughs> Kaso hindi ako nakaabot dun sa dulo kasi malayo, di ko kinaya. Sobrang taas ng ano, ng akyatin. Mm. Ayan mga condominium guys, oh. Hmm. Ito yung lake guys. Ayan, doon ako kanina nagmula sa dulo na yun. Tapos paikot. Doon. Tapos ngayon, nandito na ako.
所以所以我说他们那那栋是他们的。
Hmm. Malaki rin to. Mahabang ikot din.
Bundok. Ayan, medyo wala nang ulan ngayon. Medyo ano na yung ulan, humina na siya yung ambon. Hmm, pagkat biga. Hmm. Ayan. Ayan, nakapayong na si Inday. <laughs> Kasi maulan, guys. Oh. Ito yung ano, oh, office. Ayan, guys. Oh. Ayan, mas maliwanag, oh. Ayan yung office ng ano dito, guys. Tapos mayroon siyang food court. Ayan. Ay, ganda ng flower, oh. Original na poinsettia, oh. Guys, original, oh. Wow. Ganda, oh. Da <laughs> Ang dami. Katuwa yung poinsettia, oh. Original yan, guys. Hindi yan artificial, oh. Yan siya, oh. Ayan ang kanyang puno, oh. Ayan, ganda, diba? Eto, guys, ano yan, oh, cherry. Cherry blossom yata to, eh. Ayan, wala pa siyang bulaklak. Ayan, oh. Pagdating ng ano, ng February, yan, may bulaklak na yan, guys, January. Yan. Cherry blossom. Cherry blossom nga ba? <laughs> Ayan.
Ayun sa kabila may fountain. Doon sa kabila wala yung fountain. Siguro nasira na yung fountain doon. Dito siya lang meron. Oh. Ayan guys, oh, dahil mga puno. Ang gaganda ng mga puno dito, oh. Hmm. Hmm. Ambon pa rin. Ang lamig. Basa na yung ano ko. Uh-huh. Ayun yung fountain guys, oh. Ayun, ang fountain. Oh. Lakas kasi ang ano dito, hangin. So yun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nag-enjoy kayo, mag-enjoy kayo sa panonood sa aking video ito at paki-like and share na rin po, and don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Thank you and God bless. To God be all the glory. Thank you for watching. Bye!
Merry Christmas, everyone!